Kanina nga.
Yes, kanina nga napag-usapan natin si Alden. Kaya naman, ang topic natin ngayon, dapat bang mag-over the bakod si Alden Richards at iwan ng GMA na nagpasikat sa kanya? Ayan, medyo mahirap-hirap po ito, ah.
Diyos ko, hirap-hirap to, no?
Oo.
Ano kaya mabunot ko?
Eto na nga, kasi nga, kailangan pa ba niya ng proyektong tatatak sa kanya?
Ay! Ayoko to nabunot ko!
Ay! <laughs> Ay!
<laughs> Ay, nahulog!
Nahulog. Kaya ikaw na lang abot-abot sa akin.
Oo, ako na lang mag-aabot. Sige, ayan. Okay. Oo.
Ayoko to nabunot ko, pero for the sake of debate, paninindigan ko na lang.
Ay, ako, ito ang... Ay! Ako maganda.
Yan ako dapat eh.
<laughs>
Yes.
Oh.
Yes! Kung talagang sabi nga, kung talagang may magandang offer at talagang may bibigay ang lahat ng gusto mo, eh lumipat ka na, di ba? Yun ang sabi. Ganun naman talaga yung mga artista. Pero kung sa tingin niya ay hindi na siya naalaga ng isang istasyon, eh yun ay kung sa tingin lang ni Alden, eh di, lumipat na lang siya.
Ayun.
Kung sa tingin niya na,
Ba't para iksi?
Oo.
eh syempre, parang hindi ko gusto itong napunta sa akin, di ba?
Hindi, panindigan mo yan.
Yes, pinanindigan ko lang po.
<laughs>
Dahil ito ang aming topic, o alam mo na.
Oo. Ako naman! No!
No.
Alam mo bakit no?
Oo.
Kasi alam naman natin, di ba, si Alden, talagang ang GMA7, simula't simula pa lang, siya ang GMA nagsugal, di ba?
Oo.
Hanggang sa makilala siya, hanggang sa yumaman siya. Alam mo, ang yaman-yaman ngayon ni Alden Richards, ha? Siyempre yan ay dahil sa GMA. Kaya dapat, alam mo, mag-isip-isip itong si Alden. Kahit pa napakalaking pera, napakalaki ng offer, mag-isip siya na huwag siyang lilipat. Sa totoo lang. Huwag. Mm.
Pero ganito yan.
Oh.
Kung may balita po, sabi nga po, knowing Lolit Solis, may nalalaman yan eh.
Mm.
May nalalaman yan. At sigurado, ang kanyang mga sources, kung sino man mga yun, ay confirm.
Oo. Mm.
Siguro may nakakausap siyang close din kay Alden at sinasabi na, ay, gusto ko nang lumipat doon. Eh, syempre, minsan kahit sa mo off the record, eh, naidadaldal yan eh, di ba?
Mm.
So, nalalaman ngayon ng mga iba, kaya naisusulat. Pero yun nga, kung sa tingin ni Alden, kung sa tingin niya again, ay hindi na siya satisfied.
Oo.
Nasa sa sarili mo naman yan. Kung sa tingin mo ay hindi ka na masaya doon sa network na kinabibilangan mo, eh de, umalis ka na, di ba? Kumbaga, bakit kailangan manatili pa ako sa isang network kung hindi na ako masaya? Kung sa tingin niya lang.
Ganon. Oh, ganon.
Oo.
Mm.
Feeling natin, hindi na siya masaya. Feeling, oh.
Pero yun nga, bakit may mga lumalabas na ganito? Hindi kaya si Alden din mismo nagsasabi na, lilipat ako, gusto ko na, may offer.
Alam mo, oh.
Pero hindi ko rin sinisigurado na, hindi ko rin
Hindi mo kino-confirm. Oo, hindi naman natin
Oo.
kino-confirm.
alam. Oo.
Baka yung mga nakakaalam na may balita, o baka sit-sit lang din naman ito, di ba?
Oo. Alam mo, ako naintindihan ko yung mga, kagaya na nagka-problema <coughs> sa ABS-CBN, di ba? May mga nagsipaglipatan, di ba? Ako naintindihan ko yun. Pero ito kasing si Alden, homegrown talent talaga. Eh, doon siya nag-umpisa.
Doon siya talaga ano, nagkaroon ng pangalan, yumaman, et cetera, et cetera. Kaya sana pag-isipan ni Alden kung talagang may nag-o-offer sa kanya, eh pag-isipan niya, wag na wag na siya lilipat. Oo, para sa akin, yun lang.
Correct.
Oo, pero kung if ever man ang maging ano, ang maging reason kung bakit gusto niyang ano lumipat is makatrabaho din yung mga ibang artista, that's
Mm. Mm.
Pwedeng ganon.
fine. Siguro pwede niyang hilingin yon and it's not impossible kasi meron na ngang collaboration, 'di ba?
Oo.
Oo.
Ang siyempre obviously, ang tinutukoy nating talent media diyan ay yung ABS-CBN.
Oh, yun, pwede yun, pero yung lumipat, wag. Mm.
Yun ang obviously, yun lang naman, 'di ba?
Yung offer.
Mm.
Oo, yung offer, 'di ba? So may collaboration naman, pwede naman mangyari yon. Pero agree din naman ako kay Rodel na ang hirap eh kasi parang ano, ang hirap, napakaswerte mo na kung talagang back up ka ng isang network, 'di ba?
Oo.
Kasi parang ang GMA na lang pinakamalakas ngayon, 'di ba?
Correct.
So, wag din naman. Kung meron siyang mga gusto siguro, mga projects, pwede naman niya sigurong mag-request
Mag-request na lang siya,
Correct.
siya.
ganon.
Eto, tapos na naman ang debate, di
Oo.
Oo.
ba? If I were Alden din, tama rin naman sabi mo,
Oo. Mm.
Mm.
kausapin niya, ito, sana po bigyan niyo ako ng project ng ganito, gusto ko naman makatrabaho si gano'n. Pero wag na wag siyang lilipat kasi naging Alden siya because of GMA7.
Mm.
Kung may offer man, anong istasyon, pwede rin natin kinukonfirm kung
Truly.
Oo.
ABS nga. Baka
Oo.
Oo.
hindi naman ABS, ibang talent company, di ba? Pero tama si Friendship Rodel din na wag mong tanggapin homegrown talents, talent K dito.
Mm.
Oh, tsaka ano,
Mm.
Naging Alden ka dahil nga sa GMA. At napansin ko naman, tuloy-tuloy naman ang project sa kanya.
Hindi siya Oo, hindi siya nababakante, hindi siya pinababayaan.
One project at a time si Alden sa GMA. Hindi siya nababa. Di ba? Yung huli niya, hosting-hosting din siya. Yung Battle of the Judges.
Oo, siguro
Oh, hindi lang yung pagiging aktor ang
meron lang siya sigurong ano.
hindi siya sinuswerte sa mga teleserye na sabi nga, 'di ba, na
napapakita niya. Oo.
Mm.
hindi tumatatak, may mga ganun na ano.
Mm.
Pero sa pelikula lang man eh, okay naman siya.
Mm.
Pero yun nga, kung sa tingin niya na parang, sa tingin lang din natin, kung sa tingin niya ay hindi siya satisfied sa mga serye na binibigay niya, tama, kausapin niya yung GMA, ma'am, gusto ko po sana ganito.
Sa next collaboration, oo. Oo, correct.
Sir, ma'am, gusto ko po makatrabaho si ano, Ma'am Annette, gusto ko po makatrabaho si ganon, si ganon, di ba?
Pero sana sa next collaboration na lang ng GMA tsaka ABS ay mai-consider din si Alden, di ba?
Ganon na lang.
Kasi ang
Oo.
Mm.
alam ko, sa 2024, yung next collaboration ng GMA at saka ABS, confirmed by Annette Gozon, si Barbie Forteza yung artista nila.
Si kay Joshua. Yan ba yung kay
Oo.
Hindi pa masyadong sure kung si Joshua,
Joshua?
Pero alam mo, ang gusto
pero confirm si Barbie.
kong yung collab nila, yung napabalitang, ano yung sumikat na ano, na Korean novel,
Mm.
Telenovela?
ano yun?
The Flower of Evil?
Ano yon? Hindi.
Hindi, yung sina Dimples ang gagawa.
Hindi, Flower of Evil, ginawa na ni ano eh.
Oo.
At saka si Glaiza de Castro. Ano kasi yon? Ang ganda.
Ay, may collab-collab.
Penthouse?
Ha?
Penthouse?
Ayun.
Ayun, yon ang gusto ko.
Ay, oo.
Oo.
Siguro, baka nga naman, may collab-collab na nga GMA tsaka ABS. Eh di sana nga, doon sa naisip nilang collab-collab, isama
Mm.
Pero alam ko movie.
na nga nila si Alden, di ba?
Itong Barbie movie ang gagawin.
Mm.
Pero yun nga, wala pa rin pong confirmation kung totoo nga ba na may offer talaga kay Alden.
Oo. Wala kaming kino-confirm po.
At kung totoo rin po ba na parang gusto na rin lumipat at tanggapin ni Alden ang offer. Wala pa rin pong confirmation.
Yes. Oo.
Mga hanggang ngayon, bali-balita pa rin. Iba pa rin, sabi nga, galing sa from the horse's mouth, di ba?
Mm.
Pero sana, ayan, dahil,
Hindi natin sinasantabi din naman yung shinare ni Manay Lolit, diba?
oo, hindi namin
Mm.
Hindi natin sinasabing walang may source siya,
sinasabi, sinabi ni Manay, baka nga may source din siya, di ba?
Oo.
oo.
Siyempre, pag walang ano, ano ba yun?
Walang usok, walang apoy, walang usok.
Oo, true.
Pero di ba una apoy bago usok?
<laughs>
Binanggit ko lang, sinabi kita nakaraan. Di ba?
Parang ano na parang yung anong nauna, itlog ba o manok, no?
Pag umusok, pinatay mo, busa mo tubig, uusok. Oo, di ba?
Parang ganon. Pero inuulit ko, sana wag,
Correct.
Wag.
kung meron, wag lumipat si Alden.
Oh, ako din, sana, di ba?
Hmm.
Kung may offer man, kung ano man ang nag-offer sa kanya, sana manatili ang loyalty niya sa
Correct. So
Yes.
GMA7, di ba?
ating mga viewers, ano ang sa inyo sa aming debate?
Mm.
Dapat bang i-consider, if ever, na may ganong offer ha, ang paglipat sa iba?
Oo.
O dapat lang talagang manatili si Alden sa kanyang Kapuso Network, di ba?
Mm.
Correct, pero kung...
Dapat maging loyal.
Correct, correct. So, yung comment-comment lang po kayo mga classmates tungkol po dito sa aming pinagdebatehan about Alden Richards.
Oo.
Alam naman natin na isang malaking artista. Kung mapapirate siya, halimbawa lang ha, bonggang-bongga yun kung sino man makapag-pirate sa kanya, di ba?
Correct.
Pero kung hindi, ayan, dito pa rin siya mag-stay sa GMA7 where he belongs.